Good afternoon guys, welcome back to another video na naman natin. Ano naman, syempre, kakalikutin na naman tayo ngayon dito. Ito yung drone namin na luma, and tatanggalin ko lang yung mga dito. Ilang tornilyo, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong tornilyo, tatanggalin ko lang yan in 3, 2, 1. So, yun na guys, natapos natanggal na natin yung pinaka-tornilyo na ito. Yung pinaka natin mahugot. Ayan, nahugot ko na. Set aside lang natin dyan. Eh, ito pala yung pinagagamitin natin wire para direkta tong battery muna. Kasi yung battery, dapat tayo pamili ng battery. And, yan. Pero direkta ko muna siya. And ito gagamit natin yung battery. Wait. So, ito pala gagamit natin yung battery. Ito. Ang battery nito is 3.7 volts, 150 ampere. And yun. Pang mga pamatagalan talaga to. And yung dati na itong battery, guys, it's ilang volts guys ng ba? Basta 150 rin yun. And, yan. So, natanggal ko na to. Sabay ko lang sa pagtanggal. Ayan. Ito yung pinakamukha. So, yun, nagbabalik na tayo. May ginawa lang ako sandali. And, ito, dito natin yung on. So, ngayon, testing natin tanggalin yung battery. Kasi stock up yung battery. Yun, nahatak. Nahatak ko na siya. Nahatak ko na siya guys. Yun, nahatak na. Yun, ito yung battery niyan. Wala na siya laman. And, andun yung dalawang line. Kaya hindi ko alam kung nakita. And on natin yung flashlight. Yan. Ayan, yan, yan, yan. Yung dalawang yan, itim tsaka pula. Ayan yung doon natin lalagay yung pinaka yung negative tsaka positive ng ating ano. And yun. Set aside muna natin to. Para isab natin dyan. Dalawang yan. And yun. So, yan. Ito, tanggal natin itong mga tornilong to. And yung, hanapin lang natin yung, ito. Tanggal natin itong dalawang bolts dito. May dalawang bolts dito. May dalawang bolts yan. So, yan. Tanggal na natin. So, tanggal ko na yung isa. And dito naman tayong isa.
So, ito nga pala, ito yung motor niyan. Nasira. And ito yung motor niya nasira. Eh, madami kasi nasira dito. Hindi ko nadamay siya kasi natagalan na lumobo yung battery niya. Yan. Ay, pumocus. Focus! Basta yan, isang buong wire na yan. May kasama ng adapter. Ito, yan. Yan, pumocus yan. Ito yung pinaka-adapter niyan. Ito yung pinaka-motor. Ito yung pinaka-wire. And, di ako alam kung saan tayo makakabili itong motor na to. And, yun. And then, toto, wait lang. And may gagawin na wait lang. Wait lang guys, babalik wait lang. And yun, nagbabalik na lang tayo. And tanggal natin ito kasi wala naman itong contact. And siguro dito ata yung contact niyan. Ay, mali yung contact nga natin guys. Dito kasi yung contact niyan, dito. Yan, sa line yan. Pero may code yan sa lalim para mas mapadali yung ating paggagawa. Kaya papaganahin natin itong drone para sa dadating kong vlog sa February 17. And may magamit tayo na pwedeng magamit. And ayaw mahugot nung pinaka mo. So, dandan lang tayo kasi pinaka maselan to ng drone. And ito yata yung pinaka motherboard nito. So, akala ko may natanggalan. Ito yung tanggalin natin ngayon. Ito. Kasi hindi siya matatanggal. Kasi medyo mahirap siya tatanggalin guys. And, so, ingat-ingatan na lang natin ito kasi baka matanggal yung pinaka processor nung pinaka sa battery pala, hindi pala processor. Ito kasi sa camera to guys. And may camera pala itong drone na to. And yan. Yun, natanggal na natin. And yun lang yung mga wirings yun. Natanggal natin itong wire. Hindi naman na natin tatanggalin ito kasi. And ito, bubuksan na natin para kakabit natin ito. Test natin kung baka gumana pa siya mamaya. And sa side ko muna. And yun yung mga wire niyan. Ayan. Hindi ko na mabaklasin yung pinaka-camera kasi mahirap natin baklasin yung camera. Ito yung pinaka-adapter niyan. Ito. So ngayon, bubuksan natin itong pinaka-lalagyan ng battery.
Ganito lang magbukas guys. Pag wala gunting. Hindi kasi prepared. Hindi nakapagdala ng gunting. Parang sa activity lang din yan. Kakalimutan magdala. And basta may technique lang, okay kayo. So, diskarte, magkakaroon ka ng grado. Malupit, di ba? Magkakascore yung pinaka, parang ganyan lang yan. Diskarte. And yan. Bukas na to. And ngayon, tanggalin na natin to. Ito mga clamp. And kinonvert na pala natin to into sa ganito. Para matesting kasi di pa wala naman akong pambili ng ano natin. And sa mga ano na to, is may low budget vlog tayo. And wala pa kasi naman tayong kinikita dito sa ating pag-vlog. Bago-bago lang tayo. Hindi to pala yung pinaka-wire. Ito na, nabuksan na natin. So, titignan natin kung may linya pa naman to kasi mukhang nagdikit sila. And so, pasok na pala yung likod <laughs> natin. Ikot tayo sandali. And ito, itong wire na to, itong may tape dito po sa pula. And tara. Didikit ko na para hindi na talaga siya magbabaklas. And testing ko muna bago natin to. Didikit ko lang nandito sa motherboard. Tapos, asa na yung itim na walang ano. Ito, to. And kahit saan naman dito, ito, tanggalin natin to. Kasi, luma na rin naman. And ito pala yung pinaka ano niyan bago. Ayan. So, kakat ko muna natin video. So, yun nga mga guys, it's check na natin kung gana ito ang positive to dito sa positive. And ito sa negative. And magkakakontak na yan. Huwag lang magkakadikit. Yung dalawa. Ayan, nagbukas. Pwede na nagbukas na yung motor. And yun. Ayan. And bubuksan natin yung remote. Oops. Oops. Bibitin yung start. So, gagalaw ko sa natin guys. Okay. Basta napaandar na natin yun. Ibabalikan ko na.